So yun nga mga kids, katapos ako naglinis lahat-lahat na, nag-general cleaning talaga, no? Magluto na ako ng longganisa and then tuyo. Ito na din yung binuksan ko ng itlog ng pugo kanina. So magluto na tayo mga kids. Nakaluto na din ako actually ng kanin. So ito na siya dito. Luto na lang tayo ng ulam. Ano bang uunahin? Tuyo or... Natin mga kids size and syempre, ayan, ganyan. Takpan natin. Pero mas malaki yung takip kaysa yung <laughs> ayun na mga kasi kasing cute ko yung takip niyo. <laughs> Ano? Takip ka pa. Eh, kasi wala na sinabi. Oo. Ano siguro? Butasan ba to? O hindi? Maglaro lang. Eh, butasan natin ito natin para lumabas yung lumabas yung mantika niya or dapat kusa na kusa na yata lalabas yung ano. Ay, mantika. Ganyan ba mantika? Siguro natin, hindi naman siya mantika. Pamitin lang ako niya. Hindi naman mantika. Wala ko kaya ito. Ano ba yung dito? Gumamit ako ng ganito kaya nahirapan ako sa chopstick. Tapos yung pinaglutuan ko mga kids size, meron akong itlog dito. So ayan, luto natin to dito. Size, meron ako itlog dito. Luto ko yung, sangag ko yung kanin mga kids size. Bagong luto yung kanin pero gusto ko siyang isangag. Ayan. Lagyan ko lang siya ng asin.
Meron ako butter dito na tira. So, lagay natin yung butter doon. And lagyan natin siya ng ito, bawang. Then, halo ko lang. Okay na yung itlog. Tinabi ko na dito mga kapatid. Medyo nag-brown brown na yung yan. Nilagay na natin itong thyme. Yan. Oh, ang dami yata. Diba? Dami na. Mekos, mekos. Yan, mekos, mekos lang natin mga kapatid. Then, lagyan ko siya ng asin and paminta. Yung paminta ko yung asin. Mahina lang yung apoy, so okay lang. May tuyo tayo. Ano? Ayan na, ihalo yung itlog. Mekos, mekos. Luto na nga mga kitsayos ang tuyo. And ayan yung pagkain ko. Ito naman bibigay ko sa kaibigan ko. Pupunta siya dito. Ayan na. Sunog talaga. Yan yung sa kaibigan ko. Tapos ito yung sa akin mga kitsayos. Kaya punta ng kaibigan ko, babalutin ko lang siya ng ganito para ano. Okay na ba ito? Ano? Hindi naman madamot yung amo ng kaibigan ko, pero gagawa niya ng tuyo at saka hindi ko di maubos. Sayang naman kung itatapon ko na naman. So, ayan. Balutin lang natin ng ganyan. And then lagay ko sa plastic. Mm. Ayan mga kitsayos. May plastic naman ako dito. Para bitbitin na lang niya pagdating niya, di ba? Habang naantay ko yung kaibigan ko, lagay ko muna dyan. And kain muna tayo mga kitsayos. Pero bago tayo kain, mag-pray muna. So, ayan, kain po. Magkamay ako, bakit ako nagcha-chopstick, di ba? Hmm. Itlog. Itlog ng pugo. Tikman ko nga ito mga kitsay. Hmm. Sunog yung balat niya, pero dito sa loob niya hindi. Kaya pwede siyang buksan ng gano'n. Hmm. Pa? Sarap. Masarap kasi ako nag... <laughs> hmm. Kain na. Oh, di ba tinanggal ko para ano? Upo na kumakain.
Ay!
Thank you, te.
Ayan. Thank you.
Sayuda. <laughs> Bye-bye, te. Thank you.
Bye-bye. Yeah, bye-bye.